Alright, so good morning, good morning guys. <clears throat> Babalik po tayo dito sa aking channel. Ayan, linggo, biyahe kami ng aking partner, Bulacan. So, <clears throat> landscaper muna kami ngayon. Maghahalaman muna kami ngayon. Iwan muna namin yung mabako. O sa mga nakaraang araw mga kaswerte ay nagbabako. At siyempre ito yung mga kasunod na mga video natin, no? Kung nanggaling tayo sa Pangasinan sa ating mga bonding, no? Kung kayo man ay nakapanood ng mga kaswerte, ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Alright, so ngayon linggo, magbabiyahe kami ng aking partner. Kagaya ng sinabi ko, bibili kami ng halaman dito sa may Bulacan. Alright, so ayan ang ipapakita ko sa inyo ang aming biyahe na napakaluwag ngayon mga kasoli. At siyempre bago yan, bago ko ipakita sa inyo yung aming biyahe ngayon dito sa may North Expressway. Ayan, bago na kayo dito sa aking channel, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. At siyempre pakipindot nyo yung notification bell para updated kayo sa lahat mga video na ina-upload ko dito sa aking channel. Alright, so balik tayo mga kasoli. Ayan, ang luwag. Ang luwag ng ating biyahe. <clears throat> Ayan, nasa ano na tayo, parting Bocaue, ay Marilao. Alright, so yan o, napakaluwag mga kaswerte ang ating biyahe.
Kaya ko ubusin.
Wala si Ate Pokiante, eh. Ayan, magkano yung ano mo niyan? Ayan, oh.
Silver button po.
Hindi, yung
Saan po?
Baka po gagamit kayo ng santan.
Ay, hindi.
Silver bottle na to.
Right, so ayan mga kaswerte, stop over muna kami dito sa may dito, Bulacan na kami. So, kakain na kami ng aking partner.
Kain muna, kain.
Almusal. So, wala kaming hilig sa ano, almusal, pero napahilig lang kami ngayon dito. Alright, so balikan mo mamaya mga kaswerte. Alright, so yan mga kaswerte, <laughs> tapos na. So, biyahe na naman tayo. <clears throat> Ay, yung mayroon pa pala.
Ay, may na Ano yun?
Wait lang. Yung isa kong tubig. Meron pa ba? Ay, wala na pala.
Ano, kung saan nag-uon?
<clears throat> Oh. So, ayan. Bagong kain.
Masarap ka.
So, wala pang 6:42 pa lang mga kaswerte. <clears throat> At mga guys, halos isang oras lang. Wala pa isang oras kami bumiyahe galing Manila. So, andito na kami ngayon sa may anong kwentong pala?
Lungos.
Lungos, Bulacan. Alright. So, ito, kakat muna. So, yung mga kaswerte, dito kami sa area. Bibili kami halaman. So, tara, baba tayo. Tingnan natin yung mga bagong halaman. Ah. Ayun oh. So, what's up guys? Dito kami ngayon sa labas muna kasi nakasara pa yung gate dahil sobrang aga namin guys. So, siyempre habang nag-aantay kami dito, ayan, nakatambay. Dito ako ngayon sa, ayun, nasa likuran ko ngayon mga halaman na yan guys. Ayan, oh. So, marami pa yan doon sa loob. Alright, so siyempre habang dito tayo, nag-aantay tayo sa yung caretaker dito. <clears throat> Siguro mga alas 8 o alas 7 pa sila. Dahil wala pa naman alas 7. 10 minutes pa mag alas 7. So dito lang muna tayo tambay sa labas guys. At dyan sa kabila guys, papakita ko sa inyo yung mga ibang halaman. So mamaya pagbukas niyan guys, puntahan natin yan.
Guys, pupunta lang kami dito sa may kabilang side, pero sa kanila din to.
Dito palagi ko bumibili. Dati kay Karis ako bumibili. Ay, mahal man kay Karis.
So titingnan namin yung ano yung titingnan natin dito?
Hindi ka makikita, oh.
Ay, iba na partner, oh, may ginawa na.
Yan.
Dati wala to. Yung gasoline station, oh. May gate dito dati. Ito.
Nagawa na niya ito piyari to.
Oh, ito na, oh.
Ito mga ganito mga kalalaki.
Ito yung bibili namin, guys. May ginawa na dyan. So dito kami papasok.
Dito na yun, di ba?
Alright, so yun guys, ito yung bibilhin namin. So papakita ko sa inyo guys.
If you need a hand, I am here for you. If you get lost, I'll lead you back, yeah. Walk that extra mile, I would do that too. Just so I could be beside you. If the end is near, just know that I got you. I'm your armor when things get tough. No, I got your back. Your battles are mine too. I'll fight for you when things get hard. Lay it all on me when you're not strong enough to carry on. Baby, you should know I got you. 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 I know the world can be a crazy place sometimes. We can leave tonight, leave it all behind. If the end is near, just know that I got you. I'm your armor when things get tough. No, I got your back. Your battles are mine too. I'll fight for you when things get hard. Lay it all on me when you're not strong enough to carry.
If you need a hand, I am here for you.
So ayan nga mga kaswerte, ito na yung nabili namin at si Kuya yung aming nag-assist sa amin. Ayan, hi ka kuya sa aking vlog.
Hi po.
Ayan, taga saan ka kuya?
Taga dito po ako na nakanirahan sa Bulacan.
Pero ang province niya po ay Bicol, taga Camarines po siya. O yan, hi ka sa mga taga Bicol, sa mga kabayan. Marami tayong nanonood sa mga taga Bicol. Ayan, saan sa Bicol?
Hello po. Hello po sa mga kababayan ko dyan sa Camarines Norte.
Camarines Norte.
Sa Labo.
Malabo. Labo?
Labo lang po. Wala po malabo.
Labo. <laughs> Labo, ayan. Sa mga taga Labo, Camarines Norte. Ayan, shout out sa inyo. Sabi ni, ano pangalan mo?
Hello po. Bobby.
Bobby. Alright, so hanggang dito na lang mga kaswerte. Thank you so much. Alright, so ayun nga mga kaswerte, natapos na kaming namili ng halaman dito sa may Gardenscape, dito sa may Bulacan. So ayan mga kaswerte, nakikita nyo ang mga magandang halaman na ating inikot dito sa kanilang halamanan. Alright, so maraming maraming salamat mga kaswerte sa tumutok at siyempre sa mga dumaan lang dito sa aking channel. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe at siyempre pakipindot ninyo ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na in-upload ko dito sa aking channel. Alright, so hanggang sa muli mga kaswerte, maraming maraming salamat. At siyempre mga kaswerte, ito po si Kaswerte ang nagsasabing sana po lahat po tayo ay maging mabuti at sa larangan po ng pagiging mabuti, yan po ang ating susi sa ating magiging maswerte sa buhay. Alright, so yan po si Kaswerte. Si Kaswerte po ang vlogger ng Riverside.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's